Magandang gabi mga kalakay. Tayo pupunta sa Spar Market. Time check, five forty-five in the evening, Europe time. Ayan, kasama ko si Marco. Bibili daw kami ng beer.
<laughs>
Ayan, maglalakad lang kami papunta sa Spar Market. thirty minutes na lakaran, pataas. Doon pa kami pupunta. Doon sa tuktok ng bundok. Maaga pa lang, wala nang katao-tao, mga kalakay. Yun, yung tunnel doon.
Ganda ng camera mo ah. Linaw.
Ha?
Ganda ng camera mo, linaw. Linaw oh, kuha dito eh, no?
Dinadahan-dahan namin ang maglakad at inaantay namin si J R. At ay pasundo kami ng bagi.
Hello po mga ka-vlogger. Manong Lakay.
Yan.
Ah, kunin ko na lang yung video niyan sa'yo mamaya. Naka-live ka ba, kuya?
Hindi.